Guys, ito yung ano, yung remote. Up. Kung gusto mong ibaba. Yan, ito po yung ano, hospital bed. Meron siyang C P R. Ayan, merong monitor. Bed. Yan po. Ayan ang aking bed dito sa hospital. Ayan siya. May T V. Ayan yung kasama ko. Ito po yung pang C P R. Yan yung binubomba. Diba? Yan. C P R. Monitoring.